Paanong pinatulog ng isang reporter itong si Pickle na sinasabing isa sa pinakamalakas sa Baki the Grappler? Tara, pag-usapan natin yan. Nang dinala ng U S military si Pickle sa bansang Japan ay agad na pinagkaguluhan ito lalo na ng mga media. Ang isang reporter na nagngangalang Aizawa na bukod sa katunog ng Maria Ozawa ay tila naniniwala sa trending na post dito sa Pilipinas na gulatin mo ang mga taong walang bilib sa'yo, kamustahin mo yung caveman. Dahil nang biglang lumapit itong si Aizawa kay Pickle upang mag-interview, ngunit ang caveman ang gumulat hindi lang sa kanya kundi sa lahat ng tao at sa mga nakakapanood ng live nito. Mukhang natipuhan ni Pickle ang Diablo D ng mga Hapon. Winasak ng caveman ang kawawang kuweba ni Aizawa at ang mga militar na nakapaligid sa kanya ay walang nagawa. Hindi umobra ang napakadaming suntok at sipa sa galit na galit na tarugo ni Pickle. Sa anime version ay hindi masyadong ipinakita ang petmalu na eksena na iyon, ngunit iba ang version ng manga dahil may umaatikabong lapangan pa na naganap na gaya ng ginawa niya kay Jack Hanma. Speaking of Jack Hanma, ang maselang eksenang ito ay hindi na bago sa anime series ng Baki the Grappler. Kung matatandaan natin ay nauna nang ginawa ito ni Yujiro Hanma kay Diane Neal, ang nanay ni Jack Hanma, at nabuo nga itong si Jack Hanma dahil sa ginawang iyon ni Yujiro. Bagamat kasalukuyan ay patuloy pa ding tumatakbo ang serye sa timeline story nito, hindi imposibleng magkaroon ng supling itong si Pickle sa reporter sa future story ng Baki the Grappler at tiyak ay malakas din ito gaya niya. Nagkataon namang nagkaroon din ng talpakan si Baki at ang kanyang girlfriend na si Kozue na baka sa kalaunan ay magbunga din. Magkakaroon ba ng labanan sa pagitan ng anak ni Pickle laban sa anak ni Baki? Sa ibang pananaw, nagkaroon din ng ibang saloobin ang mga fans ng Baki the Grappler na hindi pwedeng mabuo ang ipinunla ni Pickle sa reporter dahil magkaiba ang genes ng mga ito. Sinasabing hindi mo pwedeng ipareha ang saber-tooth sa isang pusa at magkaroon sila ng isang supling. Kakailanganin ng siyensya at teknolohiya upang mangyari man ito. Ngunit sa aking palagay, ginawa ang karakter ni Pickle bilang isang primitibong tao na kayang magkaroon ng lahi sa kasalukuyang tao nang walang tulong ng siyensya. Bagamat si Pickle ay hindi katulad ng anumang anyo ng primitibong tao, ang mga Neanderthal o Cro-Magnon o kahit na mga modernong tao, at bagamat nauna siya sa sangkatauhan sa milyon-milyong taon, ang kanyang proportion, sukat, struktura ng buto at postura ay katulad sa Sahelanthropus. Ito ay humantong sa ilan upang paniwalaan na si Pickle ay isang missing link sa evolutionary chain. At mabalik tayo sa eksena, matapos nga gawin ni Pickle ang nakakawindang na eksena na iyon, lalo pang sumikat itong si Pickle at madami ang gustong parusahan ito. Ngunit dahil itinuturing espesyal na kayamanan itong si Pickle, dinala lamang siya sa ligtas na selyadong pasilidad.
At dito na nga nagsimulang magdatingan ang iba't ibang mahuhusay na martial artists at kilalang mga malalakas na nilalang sa Baki the Grappler. Kabilang na dyan ang legendary na si Yujiro Hanma, and the rest ay mapapanood nyo na sa anime series. Abangan ang susunod pa nating anime reviews sa Baki the Grappler. I-like at i-follow ang ating F B page para sa madami pang anime content na gaya nito. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.